Good evening mga kabaro. Ito mga gifts ko, pamimigay ko sa mga kamag-anak ko. Bigay ko to sa kapatid ko, pagumangkin, pagumangkon ko. Ito, ang dami ito, pamimigay ito na ko, pamimigay ko to. Ito, ito, surprise to sa mabibigyan. Ito, ang dami kong mga gifts ipamimigay. Ito, uh, nangailangan ng pamasko nila. Dami oh. Dami kong ipamimigay na gifts. Oh, sa mga friend ko. Ito, sa mga sa tiyahin ko to. Ang laki. Oh, ang laki to. Ang laki to. Sundan to mga kabaro, surprise to sa mga kuhan, sa pagbigyan ko. Pero ito, lagyan ng baso at saka uh, plato. Ito, uh, ito, sapatos to. Oh. Sapatos, yung sa kapatid ko. Kasi nangailangan na siya ng sapatos, bigyan ko siya ng sapatos. Ito, yung pamangkin niya, sapatos din. Ito, dami to. Ito mga kabaro, surprise sa barkada ko. Kasi nangailangan siya ng cleaner. O lalagyan, bigyan ko siya ng cleaner pero hindi niya alam ang ibigay ko sa iya. Kasi cleaner daw ang kailangan niya. Cleaner. Kasi wala siyang cleaner. Kasi binilihan ko na siya ng cleaner para may cleaner siya. Ito, ang laki to. Yo. Laki yung laman nito. Laki to. Mga kabaro. Oh, ang dami kong ipamimigay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, pulo, unsi, dusi, trisi, katorse, kinse, disisais. Disisais ka ah, regalo ang ipamimigay ko. Pero kulang pa to mga kabaro. Mga, mga trenta ang bibigyan ko ng regalo. Ha? So mga kabaro, trenta katao ang bibigyan ko ng regalo sa Pasko. Pasko lang to. Sa New Year, wala na. Pasko lang. Kasi sa Pasko man tayo mamimigay. Oh, magbili pa ako na magdagdag dito sa gifts na ito. Oh. Ito, dalawang sapatos.
Grind, ah, ito sa barkada ko, kaibigan ko, yung cleaner. Ito, sa tiyahin, tiyahin ni Ella, yung lalagyan ng baso at saka plato. Katulad doon, oh, yun, oh, yun, oh. Katulad doon, yung nilagyan ng baso at plato. Oh, ito malaki to. five inches. Ah, five feet. five feet pala. Oh. Ito ang ipamimigay ko sa araw ng Pasko. Okay mga kabaro, hanggang dito lang ang video natin. Ah, ah, sa akong ipamimigay na regalo sa mga ah, sa Pasko. Oh, para po masaya ang Pasko nila. Kasi mamigay tayo ng regalo. Okay mga kabaro, mayong gabi sa inyong tanan mga kabaro. Good evening. Bye-bye mga kabaro. Hanggang dito lang video natin. Bye-bye. Okay. Bye.